Itinulak ng haring ito ang lalaki sa isang palayok ng kumukulong tubig. Nang makita ito, agad na inihagis ng prinsesa ang kanyang mahiwagang singsing sa tubig. At sa sumunod na segundo, lumipad ang lalaki mula sa palayok. Nahulog lamang sa pangalawang palayok na puno ng tubig na yelo. Agad na na-freeze ang lalaki. Ngunit sa pagkakataong iyon, itinapon ng alagang phoenix ng lalaki ang isa nitong nagbabagang balahibo sa palayok. Dahilan para muling lumipad palabas ang lalaki. Gayunpaman, ang huling palayok ay napuno ng mainit na gatas at nang mahulog ang lalaki dito, walang gumagalaw mula sa kanya. Inakala ng lahat na siya ay pinirito at hindi na napigilan ng prinsesa ang kanyang mga luha. Biglang lumipad ang isang dandelion patungo sa palayok at ang lalaki ay dahan-dahang bumangon, napapaligiran ng isang mahiwagang liwanag. Ang dandelion pala na ito ay isang halamang nagliligtas buhay na ibinalik ng alagang asno ng lalaki mula sa dulo ng mundo. Hindi lang nito nailigtas ang lalaki, lalo pang nagpagwapo ito. Ngunit naniniwala ang hari na ang pagbabago ng lalaki ay dahil sa tatlong mahiwagang kaldero na inihanda niya. Kaya para maging bata muli, tumalon siya sa kaldero. Ngunit nang walang proteksyon ng magic ring, nabalot siya ng bula at lumutang sa langit. Dahil sa kanyang kakayahang makaligtas sa tatlong kaldero, ginawa siyang bagong hari ng mga tao.